Buwaya. Sa maraming kultura, isa itong mabagsik na hayop. Pero sa ibang bansa, isa rin itong simbolo ng korupsyon, kasakiman at panganib. Pero alam mo bang may mga bansang literal na walang buwaya? At may mga lugar naman na parang pinamumugaran na nila. Ngayon, alamin natin, alin ang mga bansang walang buwaya at alin naman ang mga lugar na dapat iwasan. Dahil baka isang iglap lang, nasa bibig ka na ng tunay na buwaya. Una sa listahan, ang Antarctica. Dahil sa sobrang lamig, walang buwaya rito. Hindi kaya ng katawan ng mga reptile ang nagyeyelong klima. Susunod ang Europa. Mula France, Germany, Poland hanggang Norway. Walang wild crocodile species sa buong kontinente. Ang dahilan? Una, hindi akma ang klima. Pangalawa, wala silang natural habitat tulad ng malalalim na ilog, swamp o mangrove forest na gusto ng mga buwaya. Pero sa kabilang panig ng mundo, may mga bansa na sobra-sobra ang populasyon ng buwaya. Sa Australia, may tinatawag silang saltwater crocodile. Mas malaki, mas mabangis, at kaya kang lapain kahit nasa bangka ka na. Sa Africa, lalo na sa Nile River, makikita ang mga Nile crocodile, isa sa mga pinaka-agresibong buwaya sa buong mundo. At syempre, sa Southeast Asia, kabilang ang Pilipinas, matatagpuan ang mga Philippine crocodile at Indo-Pacific saltwater crocodile. Pero teka, hindi lang hayop ang buwaya. Sa ibang bansa, buwaya ang tawag sa mga sakim, kurakot at abusado sa kapangyarihan. Sa mga bansang walang tunay na buwaya, minsan mas marami pa ang taong buwaya, mas mapanganib dahil hindi mo sila agad nakikita. Kaya tanong ngayon, mas pipiliin mo ba ang bansang maraming buwaya pero nasa ilog lang sila? O ang bansang walang buwaya pero ang kalaban mo, tao mismo? Sa panahon ngayon, ang tunay na buwaya hindi lang matatagpuan sa gubat, kundi sa gitna ng lipunan. Kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share sa kaibigan mong mahilig sa mga kwentong nakakagising sa isip at damdamin. Hanggang sa muli!
Gleitmittel.
No way.
Das geht.